Arestado ang sarong kwarenta y sais anyos na lalaki, makalihis na magpositibo ang pigkondusir na buy-bust operation kan otoridad sa Zone seven A, Barangay Balogo, Pasacao, Camarines Sur, kan nagtalikod na semana. Binisto ni Police Major Alan Lopez ang hepe kan Pasacao Municipal Police Station ang sospek na si alias Amang na residente kan Calauag, Quezon. Nakuha sa posisyon kan sospek ang eighty gramo ning pigtutubodang shabu na nagkakantidad ning five hundred forty-four thousand pesos. Sabi kan opisyal, haloy na nindang pig-surveillance ang sospek na pigkukonsiderar nindang high-value individual.
Na po itong naging resulta ng buy-bust natin kasi napigilan natin mai-dispose nila yung ganong karaming drugs, illegal drugs, na kung saan pag naiparating yung sa mga street level natin na pusher, maraming siguradong maapektuhan na kabataan, yung mga nag, nag uh, rely na doon sa illegal drug.
Dugang pa kan hepe, dati naman ining nakulong huli sa pagpapalakop nin ilegal na droga.
Uh, sa lahat ng mamamayan ng Pasacao at kahit saan po sa lahat ng nakikinig, uh, patuloy nating bantayan yung ating pamayanan, yung komunidad, para mas maprotektahan natin yung ating mga kabataan at yung ating pamilya mismo.
Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang sospek na nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Kasi
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.